Meron hong uh, impormasyon na galing sa ating Philippine Statistics Authority. Ilang agricultural products nakitaan ng bahagya. Bahagya lang naman na pagtaas sa presyo. Kabilang po rito, manok, ang isdang galunggong, maging ang pechay at luya. Ano pong mga hakbang naman ng D A na isinasagawa para po mapigilan, ika nga, ang uh, pagtaas pa ng uh, presyo ng nabanggit ng mga produkto, sir, agricultural products po?
Tama yun, Alan. Uh, maliban sa luya, karamihan naman dun sa inilabas ng Philippine Statistics Authority ay nagkaroon ng uh, bahagyang pagbaba. Yung uh, kalabaw na mango ay medyo malaki rin yung ibinaba dahil uh, maraming naging harvest ng ating mangga nitong uh, nakalipas na tag-araw dahil uh, sa epekto na rin ng El Nino, dahil gusto ng mga mangga yung halos walang ulan para hindi masira yung kanilang pamumulaklak and eventually yung pamumunga.
Mm.
So bumaba rin yung ating uh, asukal at yung mga gulay naman ay uh, ano yan, very varied depende sa gulay dahil uh, expectedly dahil nagkaroon tayo ng mga pag-uulan, especially rito sa Southern Luzon, uh, Eastern Visayas at saka dito sa may uh, Bicol region na mga pangunahing areas ng ating gulay. So nagkaroon ng konting uh, bah- uh, bahagyang pagtaas at ito ay makakabawi in one week dahil uh, yung mga susunod naman na cycle ng crop, dahil mabilis lang magtanim ng gulay, ay makabawi na uli. At yung ating namang ibang areas na taniman ng gulay ay hindi naman naapektuhan.